Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Sa kauna-unahang pagkakataon, lilipad patungong Europa ang mga artist na bumubuo sa Advocacy-Inspired White Room Gallery ng Education Center ng SEAMEO Innotech. Sa kanilang pagpasok sa international art scene, layong ibida ng exhibit ang lawak at husay ng sining na tatak Pinoy gamit ang makabagong medium. Ang mga detalye sa kanilang paparating na exhibit sa Milan, Italy, tutukan sa The Better News Report ni Arnold Herrera.
From QC to Milan, sa kauna-unahang pagkakataon, lilipad patungong Europa ang SEAMEO Innotech Artist para ibandera ang likhang Pinoy sa isang group art exhibition sa Italy na pinamagatang La Mia Mente e in Europa, na tatakbo mula May 7 hanggang May 12. Pangunguna ni Professor Ruben De Feo, exhibit curator ng The White Room Gallery, magbubukas ang exhibit na tinawag niyang isang selebrasyon ng sining, kultura at kolaborasyon sa Kalayaan Hall ng Konsulado ng Pilipinas sa Milan, Italy. Itatampok dito ang mga obrang gawa sa pinaghalong tradisyonal at modernong visual art mula sa simpleng sako hanggang sa virtual reality. Higit pa sa pagpapamalas ng lawak at husay ng sining Pilipino. Ayon kay SEAMEO Innotech Director Leonor Briones, dala-dala pa rin nito ang kanilang pangunahing adbokasiya. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Director Briones.
They will be carrying the name of SEAMEO Innotech. In this sense, they will be affirming our advocacy that technology and the humanities cannot be separated.
The artists and the technocrats and scientists cannot be separated from each other.
Ibibida sa naturang exhibit ang mga obra ng homegrown Innotech 13+1 artist na kinabibilangan ni Ramon Arsenio, Nina Flores, Joche Briones, Dennis at Joy Dasco, Jess Evangelista, Karen Concepcion, Raymar Gacutan, Carmela Geisert, Jay Lozada, Nesty Ortiz Jr., Anton Quisumbing, Byron Valenzuela, Mike Velasco, Jefferson Villacruz at pati na rin sina Reb Belleza at Shaloni Mercado. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kumpiyansa si Pangulong Bongbong Marcos na lalong pinagtibay ng state visit ni Qatari leader Sheikh Al Thani ang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Qatar. Sa kanilang pulong, binigyang diin ang kooperasyon ng dalawang bansa, lalo na sa usapin ng trade at economics. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na magiging mas malakas pa ang ugnayan at pagtutulungan ng Pilipinas at Qatar matapos ang two-day visit sa bansa ni Qatar Amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Binigyan diin ni Pangulong Marcos na mahigit 4 na dekada na ang pagkakaibigan at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sigurado raw ang Pangulo na ang pag-uusap nila ni Al Thani ay magreresulta sa mas matibay na pagtutulungan, lalo na anya sa common fields of interests ng dalawang bansa. Nagpapasalamat naman ang Pangulo sa pagbisita ng lider ng Qatar. Umaasa daw si PBBM na magbubukas ito ng mga oportunidad para mas mapagtibay pa ang kanilang bilateral relations. Samantala, binigyan diin ni Al Thani na katuwang ng Qatar ang Pilipinas, lalo na sa trade at economic cooperation. Pinuri rin ni Al Thani ang mga OFW na nasa kanilang bansa dahil sa kanilang kontribusyon sa pag-unlad ng Qatar. Nito lamang 2022, nasa halos $900 million ang remittances sa Pilipinas ng mga OFW mula Qatar. Sa ngayon, nasa higit 240,000 na mga Pilipino ang nagtatrabaho at naninirahan sa Qatar. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bumisita naman sa Occidental Mindoro si Pangulong Bongbong Marcos para personal na siyasatin ang epekto ng El Niño sa lalawigan. Sa pagdalaw ng Pangulo kasama ang ilang opisyal, namahagi rin sila ng fuel subsidy at tulong pangkabuhayan sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Ang mga detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga taniman sa Occidental Mindoro na apektado ng El Niño. Nakita mismo ng Pangulo ang mga lupang sakahan sa Sitio San Nicolas, Barangay Central sa San Jose City na nagbitak-bitak na dahil sa matinding init. Napag-alamang halos kalahati ng buong sakahan sa San Jose ay apektado ng tagtuyot.
Kinausap rin ni Pangulong Marcos ang mga magsasaka at mangingisda at nakinig sa hinaing ng mga ito. Pinangunahan ng presidente ang pamimigay ng iba't ibang tulong ng gobyerno sa mga benepisyaryo sa lalawigan. Kasama ang mga opisyal ng Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Department of Labor and Employment, namahagi sila ng fuel subsidy, assistance to individual in crisis situation o AICS at tulong panghanap buhay. Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Pangulong Marcos na aalalayan ng pamahalaan ang lalawigan sa pagtugon sa pinsala ng El Nino at tutulungan ang mga apektado na magkaroon ng mapagkakakitaan hanggang sa makabangong muli.
Meron daw pinag-uusapan namin doon sa mga iba't ibang lugar na kahit anong <laughs> gawin natin ay <clears throat> wala talagang tubig, walang tumutubo, ay bibigyan natin, meron tayong programa sa crop insurance. So baka makabawi tayo ng kaunti doon at ibibigay natin sa ating mga farmer para naman meron silang hawak na pera para naman sa mga pangangailangan nila dahil wala talaga silang tanim, wala silang ani, eh, napakahirap naman pagka talagang masyado silang gugutumin. Kaya yan po, kaya po kami nandito upang bigyan ng tulong ang lahat ng nangangailangan dito sa gitna ng nararanasan natin na El Nino. Asahan po ninyo na ang pamahalaan po ay ang national government kasama ang ating mga legislator, kasama po ating mga cabinet secretary, kasama po ating local government. Pinagkakaisa natin lahat yan upang gawin lahat ng kailangan gawin, lahat ng kaya namin gawin upang tumulong sa mga tinamaan nitong El Nino at sa iba't ibang pang problema.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bumaba naman ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing sila ay mahirap ngayong unang quarter ng 2024 ayon sa Octa Survey. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Millie Borja.
Bumaba ang bilang ng mga Pilipino na nagsasabing sila ay mahirap at nakaranas ng pagkalam ng sikmura sa unang quarter ng 2024. Sa tugon ng masa survey ng Octa Research, lumabas na 42% o 11.1 milyong pamilyang Pilipino ang ikinukonsidera ang kanilang sarili na mahirap. Mas mababa ito ng 3% o katumbas ng 800,000 pamilya kung ikukumpara sa 45% o 11.9 milyong pamilyang Pilipino na nagsabing sila ay mahirap noong huling bahagi ng 2023. Ang pagbaba ng bilang ng self-rated poverty ay namonitor ng National Capital Region Balance, Luzon at Visayas. Samantala, nakapagtala naman ng Octa Research ng 11% o 2.9 million Pilipino na nakaranas ng involuntary hunger, na mas mababa din ng 3% o 800,000 pamilya kung ikukumpara sa 14% o 3.7 milyong Pilipino na nagutom noong third quarter ng 2023. Isinagawa ang survey noong March 12 hanggang 14, 2024 na may 1,200 respondents at may plus minus 3% margin of error at 95% confidence level.
Mas mapapadali na para sa mga consumer ang pagtingin ng presyo sa mga pangunahing bilihin sa merkado. Dahil ito sa AI-powered application na ilulunsad ng Department of Trade and Industry, hindi lang upang makita ang suggested retail price o SRP, kundi maging kung saan din maaaring makabili ng mga murang bilihin. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Plano ng Department of Trade and Industry na maglunsad ng isang artificial intelligence o AI-powered application para magsilbing price guide ng consumers. Ayon kay DTI Assistant Secretary Amanda Nograles, minamadali na nila ang paglalabas ng e-presyo app na maglalaman ng mga impormasyon mula retailers, consumers at price monitors. Maaari rin daw na magamit ang app upang malaman ng consumer ang lugar kung saan may pinakamurang presyo ng basic goods o bilihin. Pahihintulutan din anya sa app na ito na makapag-input o makapaglagay ng presyo ng mga bilihin at i-filter naman o itatama ng system ng AI technology ang data. Kasalukuyan ang nasa development phase ang software at nag-iipon na ng impormasyon mula manufacturers, retailers at consumers. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang commencement exercise ng nasa 233 kabuuang bilang ng mga kadeteng nagsipagtapos at magseserbisyo naman sa bayan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 45th PNPA Commencement Exercises, ang pagtatapos ng PNPA Layag Diwa Class of 2024 na ginanap sa Camp General Mariano N. Castañeda sa Silang, Cavite. Dito rin iginawad ng Pangulo ang Presidential Kampilan Award kay Police Cadet Cabasis para sa pagiging valedictorian ngayong taon. Nakatanggap rin si Cabasis ng Plaque of Merit, graduating number 1, Best in Laws and Jurisprudence at Best in Police Administration Award. Ang PNPA Layag Diwa Class of 2024 na binubuo ng 182 lalaki at 41 babae na may kabuuang bilang na 233 cadets ay magiging bahagi ng PNP, Bureau of Jail Management and Penology o BJMP at Bureau of Fire Protection. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa 20,000 kilo ng mga kamatis na ang naipamahagi ng isang magsasaka sa Cebu City. Ibinigay niya daw ito ng libre sa mga residente upang hindi masayang dahil sa naapektuhan ng kanyang sakahan bunsod ng El Nino. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito.
Isang magsasaka mula sa Cebu City ang namahagi ng kanyang tanim na kamatis sa kanyang mga kapitbahay, maging sa ilang residenteng bumibisita sa kanyang farm. Si Emilio Secretaria ay isang magsasaka na tulad ng karamihan ay naapektuhan rin ng tagtuyot sa init ng panahon. Nasa 20,000 kilo ang tinatayang naipamahagi na ni Emilio sa mga nagagawi sa kanyang farm upang mabigay. Ayon sa kanya, hindi na raw kasi napapakinabangan pa kung mananatili ang mga tanim niyang kamatis at kakulangan ng tubig na nakakaapekto na rin sa laki ng kanyang mga tanim na kamatis. Nilinaw naman ni Emilio na kahit hindi raw tagtuyot ay namamahagi ito at itinutulong pa rin niya ang kanyang mga tanim sa mga nangangailangan sa kanilang lugar. Nitong Marso, nagdeklara ang city government ng Cebu ng state of calamity sa 28 mountain barangays matapos ang mga report na kakulangan sa patubig at tagtuyot. Kasalukuyan namang tinitignan ng Agricultural Committee ng Cebu ang mga naging pinsala ng El Nino sa lalawigan. Para sa DZRH-TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Binuksan na sa BARMM at handa nang lumipad ang bagong airline nito na layong magkonekta ang bayan sa mga islang probinsya nito. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Isang bagong airline ang magseserbisyo at lilipad sa buong rehiyon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao simula April 24. Ayon kay Bangsamoro Board of Investments Chairperson Mohamad Pasigan, ang Bangsamoro Airways na patatakbuhin ng Federal Airways Incorporated ay unang lilipad sa Zamboanga papuntang Sulu flight bukas. Ang Bangsamoro Airways ang magkokonekta sa mainland BARMM sa mga isla nitong probinsya upang mas madaling mapuntahan ng mga manlalakbay. Umaasa rin na magdadala ito ng mas maraming potensyal na investor sa mga liblib na lugar para palakasin ang ekonomiya at turismo ng rehiyon. Gayunpaman, sinabi ni Pasigan na sa kasalukuyan ay mayroon lamang itong limitadong seating capacity na 6 hanggang 10 pasahero lamang, kabilang na ang piloto at airline staff. Lilipad ito 3 beses sa isang linggo kahit nagbukas na ito ng rutang Sulu hanggang Cotabato at vice versa at Cotabato hanggang Zamboanga na ruta at vice versa. Para sa DZRH-TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Halos 2 buwan na ang nakalipas mula nang pumutok ang balitang may kinakaharap na problema ang engaged couple na sina Sam Milby at Catriona Gray. Pero ang gusot na ito sa kanilang relasyon, tila tuluyan ang naplantsa matapos silang maispatan na masayang magkasama sa isang party kamakailan. Ang latest Cat Sam moment at reaksyon ng fans, tutukan sa Showbiz Report ng ating Showbiz Angel.
Mukhang all is well na talaga para sa engaged couple na sina Catriona Gray at Sam Milby. Kamakailan kasi spotted ang dalawa na sweet na magkasama sa isang party. Ang mga ito kuha sa birthday celebration ni Cornerstone Entertainment President Erickson Raimundo na ginanap sa isang farm sa Pampanga. Sa isa pang ang IG Reel na in-upload ng chemist at entrepreneur na si Pinky Tobiano, may hiritong "The heat won't stop this sweet couple." Ang Cat Sam moment na ito malaking bagay sa fans dahil tila kumpirmasyon itong marahil naayos na ng dalawa ang kinaharap nilang problema sa kanilang relasyon na ibinahagi noon ng kanilang talent management agency. Maraming netizens naman ang natuwa para sa couple habang may ilan namang nag-wish na sana tuloy na raw ang wedding. Sa gitna ng naging gusot sa kanilang pagsasama, magugunitang nasilayan last March ang aktor at dating beauty queen na naglalaro ng pickleball kasama ang kaibigan nilang sina Isabel Oli at John Prats. Kung matatandaan, February last year, inanunsyo nina Sam Milby at Catriona Gray ang kanilang engagement. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagkilala at gantimpalang natanggap ng isang babaeng kadete na nagtapos sa PNPA ngayong taon bilang valedictorian ng kanilang batch. Dito ay pinakita ni Police Cadet Camille Cabasis na ang babae ay hindi basta babae lang, kundi sabi niya nga sa kanyang talumpati ay may magagawa rin para sa lipunan at para sa bayan. Dito naging patunay rin ang kanyang dedikasyon at puso ng isang tao o maging si Camille man na handang maglingkod para sa kapakanan at kaligtasan ng bayan. Kasabay ang higit sa 200 mga bagong kadete ay binabati ko po kayo sa inyong pagtatapos. Gayon din kay Police Cadet Cabasis na isang patunay ng galing at kakayahan ng kababaihan sa ating lipunan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.